Alam nyo ba kung paano ihanda ang inyong garden sa tag-ulan? Hello mga ka-agri! In this video, magbibigay po kami ng 7 simple tips. Coming up! Tag-ulan na naman, medyo challenging po magtanim ngayon. Sana po makatulong itong tips na ibibigay namin para makapagtanim din kayo ngayong tag-ulan. Kung meron pa po kayong mga alam na ibang technique or technology na makakatulong para makasurvive yung ating mga tanim ngayong tag-ulan, i-share nyo naman po sa comment section para makatulong tayo sa iba. Number 1 ay yung drainage. So kailangan po gumawa tayo ng kanal para doon po tatakbo yung tubig kapag ka umuulan. Lalo na po pagka masyadong marami yung ulan at nagbabaha na. So kailangan po natin gumawa talaga ng kanal para hindi po pumunta yung tubig doon sa ating mga taniman. Tapos i-redirect natin yon. Gagawa natin siya ng kanal palabas ng ating garden para hindi po naiipon yung tubig sa inyong garden. Tip number 2 ay raised bed. Iaangat po natin yung ating garden, lalo na po kung yung inyong area ay mababa. Tulad po dito, pagka sobrang lakas po talaga ng ulan, nagkakaroon po ng tubig dito sa area na to. So ang ginawa ko, naggawa po ko ng raised bed. So ito, tatambakan ko pa ng lupa. Pero ito sa kabila, may mga tanim na yung ating square foot garden. Yan, medyo marami na yung crops dyan. Ito po, dadagdagan ko lang para po mas mataas siya doon sa level ng lupa, para po hindi mababad yung ugat ng mga crops na nakatanim dyan. So dito sa kabila ganun din, tinaas ko siya dahil itong portion na to medyo mababa rin. Tinambakan ko na siya ng lupa, nagdagdag na ako ng mga organic materials. Tapos nagpunla na rin po ako dyan ng mga seeds naka-direct na. May ampalaya, may sitaw, tsaka bell pepper. Tip number 3, yung pagdadagdag natin ng biochar. So itong biochar, solusyon po natin ito sa pag-wash out ng mga nutrients sa ating lupa. Dahil po sa tuloy-tuloy na pag-ulan, pagbaha, pwede po kasi ma-wash out yung mga nutrients na nandyan sa lupa. So ito yung pinakasolusyon natin, itong uling or yung biochar. Ito po kasi may mga maliliit po na butas kung titignan nyo siya sa microscope. So dyan po pumapasok yung mga tubig, yung mga nutrients, pati po nagiging tirahan siya ng mga microorganisms. So ganun po kahaganda yung paglalagay natin ng biochar sa ating mga pataniman. So dito sa aking garden bed, yan, may mga uling yan dyan, mga durog na uling, may mga carbonized rice hull. Sobrang daming benefit po nitong biochar. Nakakatulong to para i-increase yung pH level para hindi siya maging acidic. Tapos nag-hold siya ng moisture. Pansinin niyo po pagka yung uling nabasa. Tapos kahit ibilad niyo siya ng ilang araw, subukan niyo siyang sindihan. Ang hirap niyang dingasan. So yan po yung patunay na nag-absorb siya ng tubig. Dito rin sa mga kalamansi na nakatanim sa container, may mga uling din po akong nilagay dyan. Tip number 4, magtanim po tayo ng mga crops na matibay sa tag-ulan. Although pwede naman po natin itanim kahit anong klase ng crops, pero may mga crops po talaga na mas matibay sa tag-ulan. Lalo na po yung mga cucurbits tulad po ng pipino, ng ampalaya. So, yung mga solanaceous naman, maganda siyang itanim during tag-init. Pero pwede naman tayo magtanim ng solanaceous kahit tag-ulan. Piliin lang po natin yung variety na medyo matibay sa tag-ulan. Kung sa kamatis, pwede po yung diamante. Yan po yung variety na medyo matibay pagdating po sa tag-ulan. Yung radish, pwede rin. Pwede tayo magtanim basta hindi po nabababaran yung pinagtataniman natin. Kung nasa raised bed siya, mas maganda. Yung mga legumes, maganda rin itanim sa tag-ulan. Matibay po yan. Tulad ng mga sitaw, ng mga munggo, ng mga beans. Tip number 5 ay weeding. So, dahil po tag-ulan, mabilis din tumubo yung mga damo. So, kailangan po damuhan natin parate yung ating garden. Kasi unang-una, yan o, nagiging tirahan siya ng mga snails. Diyan po sila tumatago. Tapos, itong mga damo, kaagaw niya yung tanim natin sa pagkuha po ng nutrients. Yan, tapos nagiging tirahan din po ito ng mga peste tulad ng mga tipaklong. Mas maganda, malinis po yung ating pataniman. Number 6 ay pest and disease management. Dahil po tag-ulan, medyo marami tayong mga mai-encounter na peste, pati mga disease na tumatama sa ating mga tanim. Dahil po nagkakaroon ng problema yung ugat ng ating mga tanim, nagiging mahina, na sisense po yan or nalalaman ng mga peste kaya inaatake po nila. So tulad po dito, itong pipino natin, maliit pa lang, may mga aphids na. So inaatake na po sila. So kailangan ma-prevent natin yung paglaganap ng mga peste. So sa mga aphids, pwede tayo mag-spray ng neem oil. Yan, inisprayan ko na. Pwede yung OHN2, yung Oriental Herbal Nutrients 2. Tapos may mga langgam pa. So yung langgam pwede natin isprayhan ng white vinegar, mga 100 ml, tapos 5 to 10 drops ng dishwashing liquid. Pero wag nyo pong i-sprayhan yung tanim dahil po sobrang tapang ng mixture na yon, pwedeng malanta yung mga dahon. Pwede nyong pagpagin lang yung inyong tanim or i-flush sila ng tubig. Pag nasa lupa na yung mga langgam, saka po natin siya sprayhan. Napaka-importante po na makontrol natin yung paglaganap ng aphids, pati ng mga white flies, kasi sila po yung nag-i-spread ng mga sakit sa ating mga tanim. Kasi pag kinain po nila yung mga katas dyan sa mga dahon, na ililipat po nila sa ibang mga crops. So nagkakahawa-hawa yung mga sakit. Then isa rin sa common na sakit naman na tumatama pag tag-ulan, yung mga fungus.
Kasi po yung fungus, naninirahan yan sa mga lugar na mamasa-masa, tapos acidic environment. So ang gagawin lang po natin, pwede tayo mag-trim. Alisin po natin yung mga dahon sa lower part para ma-improve po yung airflow, mabilis matuyo yung surface. Then, pwede po tayo mag-apply ng mga alkaline-based solution tulad ng baking soda para tumaas po yung pH level. Tapos gumawa pa rin po kayo ng flower garden para mag-attract po siya ng mga beneficial insects na pollinator. Tapos yung ibang na-attract niya ng mga insekto ay predator din ng mga peste. So makokontrol natin yung pagkalat ng iba't ibang klase ng peste. So yung mga magagandang itanim sa ating flower garden, yung marigold. So yan, nagtataboy na siya ng mga peste tapos nag-a-attract pa siya ng beneficial insects. Actually, kahit anong klaseng bulaklak, pinupuntahan po yan ng mga beneficial insects. Pwede rin po kayo magtanim sa mga hanging planter para po hindi kainin ng mga slugs tsaka snails yung ating mga tanim. Lalo na po yung mga leafy vegetables tulad ng pechay, lettuce tsaka mustasa. Pag tag-ulan kasi, napakarami pong mga snails tsaka slugs sa ating garden. So tumatago po yan sila sa mga ilalim ng damo, sa ilalim ng mga paso, ng mga kahoy. Tapos paggabi, doon sila umatake. So mas madali silang i-hunt sa gabi. Then sa umaga naman, linisin lang natin yung ating garden. Hanapin nyo siya sa ilalim ng mga kahoy, ng mga paso, para makontrol natin yung kanilang population. Tapos pwede tayong magbudbod ng abo doon sa mga bagong tanim kasi pagsibol po niyan, pwede siyang kainin ng mga snails, no? Akala natin hindi tumutubo. Yung pala kinain na yung mga bagong tubo na seedlings. So lalagyan natin ng abo mamaya itong mga may stick kasi may mga bagong tanim po dyan. Tip number 7 ay trellis and support. So dahil po tag-ulan, bumibigat po yung dahon ng ating mga tanim. Lalo na po pagka marami na siyang bunga tulad dito sa ating talong. Ayan. So tinalian ko po siya ng mga nylon dyan. Ayan, bilang support niya kasi mababali po yung kanyang sanga. So dahil sa dami ng kanyang bunga. Naka-harvest na nga po ko dito kahapon. Ngayon may mga kasunod pang mga bunga. So, yan. So mahalaga yung paglalagay natin ng support. Lalo na po sa mga kamatis. Yan, medyo mabibigat yung kanilang mga bunga. So talagang kailangan mag-install tayo ng trellis or support para sa mga ganong klaseng crops. Dito rin sa ating pakwan, yan, nilagyan natin siya ng net dahil mabigat, baka mapitas po yung bunga ng ating pakwan.
Yan. So kailangan niya ng support. Ginawa natin dito sa pakwan, pinagapang natin sa trellis, hindi siya gumapang sa lupa. Kasi kung sa lupa, maliit kasi yung aking space, kaya susukal. Mahihirapan po akong kumilos dito sa loob ng aking garden. Kaya tinanim natin siya at pinagapang vertically. Kung nagustuhan niyo po yung video na to, i-like niyo naman. Sana po tulungan niyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!